Kung ang Barangay Igang may barko sa tunga sang punong, may ari ako nga i-share sa inyo sa ibabaw naman sang bukid. Sa adlaw ini, mga ka-idol, updi nyo naman ako sa paglibot naton sa isla sang Guimaras kag sa pagdiskubre sang mga bag-o nga mga location nga pwede naton lagawan. Before kita gali mag-start sa aton nga adventure, shout out gali sa akon nga friend nga si BGAD. Thank you so much gid, idol, sa pag-share sang impormasyon nga ini. Amo ni gali ang ginatawag nila nga Bulawan's Park. Ang Bulawan's Park, mga ka-idol, located ini sa Rabina, sakop sang Municipality of Sibunag. Correct me if I'm wrong, mga ka-idol. Para makita naton ang barko sa ibabaw sang bukid, diri kita, mga ka-idol, magaagi sa may waiting shed sa may Rabina, Sitio Bulawan, mga ka-idol.
Explore naton, mga ka-idol, no, para ma-share ko man sa inyo kung ano bala kadako ini kag kung ano ka nami. Kag amo ni, mga ka-idol, no, before ka magsulod, amo ni ang sa entrance mo. In the same time, mga ka-idol, no, hindi pa gid ni siya nga totally human. Pero bangod nga curious lang gid kita sang structure nga sa pagkadako nga ari sa babaw sang bukid. Ang tawag sini, mga ka-idol, Bulawan's Park.
Sa punto nga ini, mga ka-idol, biskan hindi pa sa nahuman, makita mo na ang kaanyag sang isa ka building nga ini nga ang concept nga daw pareho sa barko. Anyway gali, mga ka-idol, isa ini ka resort kag convention center.
Ari na kita, guys, no, sa nakita nyo, hindi pa man gid sila nga totally nga nahuman siya. Pero once nga mahuman ni, guys, no, isa ni ka manami diri nga atraksyon. Ayun, mga ka-idol, oh. Amazing. Tanaw nato sa ibabaw to, mga ka-idol. Mga ka-idol, oh. Lapad gid di sa ibabaw. Sa pagkalapad ng pagka-barko. Saka ta to, mga ka-idol, sa ibabaw, pakita ko sa inyong view kung didto kamo. Amo na yung likuran sa nga barko, mga ka-idol, no? Likuran niya. Amo na yung front. Sa pagkadako nga pagka-resort ini.
Sa pagkanami gid sang view, labi na gid ari ka di sa ibabaw. Amazing, mga ka-idol.
Kag sa punto ni, mga ka-idol, no, sa aton nga paglibot-libot dire, wala pa sa tuod nahuman, pero makita mo na ang kaanyag sang lugar nga ini. Kag sa maabot nga binulan, ma-open na ini sa publiko para sa pagserbi sa mga okasyon nga gusto nyo hiwaton dire. Kag sa punto nga ini, mga ka-idol, thank you so much gid sa paglantaw sa akon nga mini vlog for today's video. Kag see you naman next time. Bye-bye!